Hala, ang galing, girl!
Hala, pula yung buwan.
Hala, ang galing! <laughs> O M G! Ang galing!
Guys.
Nay, ano reaction mo?
Ah, wala bang tao dyan sa kabila?
Wala. Ano ba yan? <laughs> Nay, tingnan mo yung buwan!
Nagpicture na kami kaninang dalawa niyan eh.
Wow! Hi guys! So, yun nga, for today's video, iba-vlog ko ang eclipse. Wow! Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito. First time. Girl, ang galing! So, yun lang po yung content ko for today. Videohan lang tong eclipse. Diba, girl? Ayan na po yung kapatid ko. <laughs> Selfie-selfie na kami. Ganyan. Smile ka na. Hi, lunar eclipse. Lunar ba tawag dito?
Ah.
Ang galing, girl! Hanggang anong oras kaya to? So, hang, hanggang sa matapos po yung eclipse, nandito lang ako sa labas.
Opo, hanggang seven forty-two daw eh.
<laughs> Hanggang seven forty-two. Tapos may nakikita akong nag-iisang star. <laughs>
Ayan na yung mga paniki naglalabasan nila.
Oh, oh no! The blood moon. Blood ba tawag dito? Ay, ang linaw ng camera ko.
Blood moon.
Kitang-kita pag zoom in mo, girl, oh. La.
Hala, grabe. Ang linaw no.
Malinaw. Wow! Ang galing!
Ang galing.
Hala, ba't parang umaano siya?
Galing.
Parang, ayun, nagiging white na siya.
Nagiging white na. Nagiging white na yung buwan. It's time lapse.
Hala guys, nagiging white na siya. Ay, nawawala na yung red. Oh no. Hala girl, nagiging white na siya. Hala, ayun na, nasa gitna na yung ano girl. Joke lang. <laughs> Hala, nagiging white na.
Ala, nagiging white na nga siya.
Girl, parang gumitna na siya.
Wala, nawala na guys yung pagka-red niya.
Tingnan mo.
White na siya. Pa-white na.
Hindi, medyo paano na siya. Um, paano ba explain natin? Ang galing! Shucks!
Parang Venus.
Oo, titingin na lang ako dito magdamag. Nangangalay na yung kamay ko.
Para siyang Venus.
seven forty-two. Anong oras? Anong oras na? seven thirty-six. Hala girl, ang galing. Paano ba to? Sakit na ng kamay ko. Hi, Moon! Moon! Bye-bye! Malapit ka nang maging ano, white. Bye-bye, Moon!
Kita, kanina umaga.
Ah, sa balita.
Bigyan natin kasi pa-white na siya.
Ay, natatabunan siya ng ulap.
Ay, nawala na siya.
Hindi yung ulap.
Naging all black na siya.
Yung ulap. Tinabunan siya.
Hala, paano yarn?
Sa Luneta ka, dami tao. Ay, sa ano pala?
Ay.
Sa dag, ano ba yun?
Oh, oh.
Guys, dito na kami guys.
Takpan kanina, takpan.
Naglalakad na kami dito sa, ano.
Nakuha akong buo eh.
Hala!
Wala, wala na siya sa camera ko.
Wala na nga din siya. Ayan, nung natabunan siya ng ulap.
Ano ba yan? Natabunan ng ulo.
Ayan o, tingnan mo, zoom in, win brightness ko.
Natabunan ako ng ulo.
Natabunan siya ng ulap. Hala, natabunan na siya ng ulap, girl!
Natabunan siya.
Hala!
Yun pa naman yung pic niya, di ba?
Hoy!
seven forty-two.
Oo. Hala, bakit natabunan siya ng ulap?
Ano yun, guys?
<laughs> Kakainis naman.
Wala na makita yung pic niya.
Hala. Oh, so guys, for the update, tinakpan na siya ng ulap. Ano ba yan? <laughs> Tinakpan ng... Kung kailan lumapit kami, doon tinakpan ng ulap. Nawala na siya.
Panay-kulay brown na lumilitaw.
Hmm. Hi, Nanay! Welcome back. Ay, welcome back. Welcome home. Ayan na si Mama. Dito kami ulit sa Purple House. Na-witness po nila ang blood moon. So, yun si Papa. Nay, anong masasabi mo sa violet kong bahay? Pati yung tsinelas niya.
Wow!
<laughs>
Sabi ko, ba't ang sikip nito?
Violet! Ayan na, for the update, guys. Ayan, nag-ano na siya. Ganyan na yung itsura niya. Ang galing talaga! It's a scientifical, charot lang. <laughs> Phenomeno, <laughs> charot lang. Ang galing! Ayan, ganyan na siya, guys. Oh, nagiging ano na, yung kalahati niya ay lumiliwanag na. Ayan. O M G, first time ko talaga ma-experience to. Oh. Ang galing. Hala, ito na siya guys. Lumiliwanag na siya. Tapos ang sabi sa balita, ano daw? Ito na ang last lunar eclipse.
Until two thousand twenty-five.
Tapos, two thousand twenty-five na daw. Ayan. Ang ganda.
Grabe guys, white na po.
Hi guys. Ito na, update ko na kayo. Ito na siya. Medyo lumiwanag na as of eight eleven. Ano na siya, half moon. Bakit ganun? Ayan. Ano na siya guys, kalahati na may takip. Tapos yung kalahati, maliwanag na. Hindi siya makita dito. Ang update. Wala na.
Maliwanag na ang langit. Pero astig talaga yun. First time kong maka-experience or makakita ng ganong eclipse. Kasi yung tagal-tagal ko nang gusto ding makakita nun. Dito lang pala sa Pandi. Dito ko lang makikita kung mai-experience yun. At ang galing kasi walang bayad. <laughs> Kasi di ba yung iba, ano, yung view ng bahay nila, mm, though nakikita naman nila, pero alam mo yun, pero dito kasi nung, as in, ayan lang, ayan. Tapos maya-maya nandyan yung moon. Tapos nandito na siya. As in, clear yung, ano, yung lugar ng, ano, ng, yung view. I mean, clear yung view. Ang hirap na explanation ko, hindi ko din naintindihan, guys. So, yun na nga, at matutulog na ako. Hindi siya makita eh, pero yung buwan is sobrang liwanag. Tapos may rainbow sa gitna. Bye! Good night!